Ay, alam mo, diretsahan tayo, kaya ni-request ko kay Hepe ang presence mo. Magsasampa kayo ng kaso, hindi? Sino sasampahan ninyo ng kaso?
Both sides, sir. Then,
Kayo bilang pulis, hindi ko kayo pipigilan na magsampa ng demanda. Ang nakikita ko, baka <laughs> ididemanda pa ninyo ito.
nasa ano na po, sir, private offender na po, sir.
Oo. Pero ah, sa parte na yon makikialam ako bilang parte ng advokasya. Dahil kung ginawa ng lokal na pamahalaan ng tamang serbisyo, hindi negosyo, hindi siya magbabayad ng one hundred seven thousand pesos at hindi mamamatay ang kanyang pamangkin.
Tama, sir. Yes, sir.
Yung driver nananahimik, nakaupo sa kanyang s- truck habang nagdidiskarga yung mga kasamahan niya ng mga gamit, etong lasing na mo- motorista, sumalpok, ba't kailangan makulong?
Kamakailan lamang po, isang rider ang namatay sa Dasmariñas City, Cavite, resulta ng maling pagpapatupad ng batas. Ipinahila ng enforcers ang dump truck na nasiraan at inilipat sa parte ng madilim na kalsada sa tabi ng malaking puno ng kahoy at walang ilaw.
Brother, ikaw ba ang investigator?
Sa kasamaang palad po, Mister Chair, isang rider ang bumangga ang minamanehong motorsiklo sa nasabing truck at namatay. Siningil ng five thousand sa towing ang may-ari ng truck at pinagmulta siya ng one thousand pesos bawat oras. Siya po ay nagkaroon ng bayarin sa lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City ng kabuuang halaga ng one hundred seven thousand pesos sa loob lamang ng limang araw.
Naging yan din po yung ah, problema namin. Hindi rin po namin alam. Usually, pag may namatay na involved na tao na, ah, kinakasuhan po kaagad ng P N P. Yun po yung nakalakaran na nung araw. Parang naging kalakaran po ng P N P. Pagka may na-involved na po na tao, ah, automatic na sinasampahan po ng case, driver na buhay.
Sa nakaraang pagdinig ng Committee on Public Services, binigyang diin ng mga senador sa pangunguna ni Senator Idol Raffy Tulfo tungkol sa patas na pagtrato sa mga driver na nasasangkot sa aksidente kung saan may nasawi, kahit na hindi sila ang may kasalanan. Nilinaw ng mga senador sa Philippine National Police, P N P, hinggil sa automatikong pagkakakulong sa mga ganitong kaso at iminungkahi nila na kailangan itong repasuhin upang maiwasan ang di makatarungang pagkakakulong. Hinikayat din na pag-usapan ito kasama ang mga kinauukulang autoridad, kabilang si Col.
Bonifacio Bosita at ang Department of Justice upang makahanap ng solusyon na magtitiyak ng patas na pagtrato sa mga driver na hindi responsable sa aksidente.
Sa L T O, Mister Chair, maraming beses na po nating napatunayan may mga district officers, enforcers, inspectors, even evaluator, hindi alam ang batas na kanilang ipinatutupad. Ganon din po, may mga pulis at mga local enforcers. Marami sa kanila ang hindi alam ang tamang pagpapatupad ng batas. Mister Chair, bilang principal author po ng House Bill number three three six six sa Kongreso para sa Fair Traffic Apprehension Act, nagpapasalamat po ako na dito sa Senado ay nabigyan ng atensyon at priority ang Senate Bill number one nine seven six, Fair Traffic Apprehension Act, authored by Honorable Senator Raffy Tulfo.
So, Sabado ng gabi, nagka-problema. Hinila ng kawani ng lokal na pamahalaan, dinala dito. Siyempre, Sabado yon ng gabi.
Opo.
Linggo, hindi makabili ng pyesa. Lunes, sa kabilang pyesa. Nagawa yung pyesa na igamit. Unfortunately, may panibagong problema.
May iba pa palang problem.
So, natapos Miyerkules ng gabi.
Hapon, hapon po.
Hapon. Huwebes, pumunta kayo sa lokal na pamahalaan.
Umaga.
Nung pumunta kayo, magkano sinisingil?
Fourteen. Hundred seven thousand daw po.
Okay. Kasi nabasa ko yung ordinansa, brother, ng lokal na pamahalaan ng Dasmariñas City. Pagka ganitong truck, ang hila dito, alam mo, four thousand, five thousand.
Five thousand po.
Tapos, bawat oras, one thousand pesos.
One thousand. Opo.
Ang lupit. Actually, dinulog ko na ito kay D I L G Secretary kasi merong nauna na sa'yo na ang sinisingil ay mahigit one hundred thousand. Meron ding mahigit forty thousand. So, dumulog tayo kay D I L G Secretary. Ang sagot ng lokal na pamahalaan Dasmariñas, may ordinansa. So, talagang may ordinansa sila. Kaya lang, dahil sa pangyayaring ito na may namatay, dudulog ulit tayo kay D I L G Secretary na mabagsik ito. Kung public service ang pag-uusapan, dapat ito, ikaw yung namatayan, ano? Dapat, nung hinila, Inilagay sa ligtas na lugar.
Lugar. Tama po.
O kaya naman, inimpound.
Sa impounding dapat.
Kasi kung inimpound yon, hindi na ako makikialam sa problema. At kung ginawa nila yon, hindi namatay ang kapatid mo.
Tama po.
Kailan namatay ang kapatid mo?
Pamangkin po, linggo ng madaling araw.
Pamangkin mo? Ha?
Linggo ng madaling araw.
Oh.
August four, sir. August four po.
Linggo ng madaling araw, namatay ang pamangkin niyang rider. Bakit? Bumangga sa likod ng truck. Eh, madilim dito eh. Brother, tingnan mo, may puno pa ng akasya.
Yes, sir. Puno, sir. Naharangan yung ilaw, sir.
Naharangan yung ilaw.
Ilaw is yung center street.
So, sa madaling salita, kung tama ang ordinansa ng lokal na pamahalaan, hindi mamamatay ang pamangkin mong rider. Hmm. Kaya ito, idudulog natin sa D I L G Secretary kasi ang D I L G nasa ilalim nila sa pangangasiwa ang lokal na pamahalaan.
D I L G. Tama po.
At maliban pa dyan, ikukonsulta natin sa lawyers ano yung dapat pa natin gawing aksyon. Ay alam mo, diretsahan tayo, kaya ni-request ko kay Hepe ang presence mo.
Yes, sir.
Sa level ninyo, magsasampa kayo ng kaso, hindi?
As a matter of uh, procedure, sir.
Magsasampa kayo ng kaso.
Yes, sir. Kaso kailangan namin, sir, yung
Sino sasampa ninyo ng kaso?
both sides, sir, then let the fiscal decide po.
Sinong both side?
Yung sa may-ari at saka yung sa city government.
Sino?
Yung may-ari ng truck, sir, at saka yung uh, city government, sir.
City government.
Yes, sir. Sa civil aspect po, sir.
Tama yon. Aksyonan ninyo.
Yes, sir.
Kayo bilang pulis, hindi ko kayo pipigilan na magsampa ng demanda. Ang nakikita ko, baka <laughs> ididemanda pa ninyo ito.
Nasa ano na po, sir, private offender na po, sir.
Oo. Pero ah, sa parte na yon, makikialam ako bilang parte ng advokasya. Dahil kung ginawa ng lokal na pamahalaan ng tamang serbisyo, hindi negosyo, hindi siya magbabayad ng one hundred seven thousand pesos at hindi mamamatay ang kanyang pamangkin.
Tama, sir. Yes, sir.
Kaya alam na alam ko, ito hindi babaliwalain ni Secretary ng D I L G, Attorney Benjamin Abalos. Bakit kamo? Pag hindi na itama ito, pwedeng may mamatay pa uli.
Mm.
Isa ito sa mga natalakay sa ginanap na Senate hearing sa pangunguna ni Senator Idol Raffy Tulfo tungkol sa Fair Traffic Apprehension Act. Natanong ni Senator Raffy Tulfo at Senator J V Ejercito ang D O J at ang P N P tungkol sa procedure sa ganitong mga aksidente. Ayon sa isang mambabatas, here in this country, if you are a driver who follows the traffic laws but you encounter another motorist or a pedestrian who does not care about those laws and basic courtesy and safety on the road, you are the one who gets charged with the crime of reckless imprudence resulting in either death, injury, or damage to property. Panoorin po natin.
Meron tayo ditong taga-D O J. Okay. See, uh, I'd like your opinion uh, dito sa pinag-usapan natin. Uh, your Attorney Albert. So, anong gagawin ng police? Eh, may namatay.
In the case na wala kang kasalanan, namatay yung kabilang party, ang the best thing to do na lang po ngayon, Mister Chair, magpiyansa, kasuhan ng pulis.
Mister Chair, magandang ma-discuss natin to because it wi- it's also unfair, no, for drivers who are who get involved in a mishap na kahit hindi kasalanan, automatic kinukulong da, kasi po may namatay, tulad nung sa, alam ko may sumalubong sa express sa Skyway ba yon, di ba? Naging kasalanan, sumalubong na nga po yung pumasok na motor pero kinulong pa rin yung yung nasa tamang daan. So I think, Mister Chair, if we can probably have uh, yung uh, maganda to, no? Uh, fair apprehension, pero itong uh, detention, we have to prevent detention of motorists that are not responsible.
Uh, I was uh, also, uh, I've been a, a chief, uh, chief of police of uh, other uh, provinces, ay municipalities. Naging yan din po yung uh, problema namin. Hindi rin po namin alam kung uh, uh, may batas ba tayo na nakakasanksyon na pag pagka vehicular accident at namatay yung uh, nakabangga, eh automatic ba na kahit nakasalanan niya, eh hindi natin siya isasanksyon?
Kasi po, may mga kaibigan akong lawyers, dapat i-establish din ng pulis na talagang may kasalanan yung kabilang party. Like, yung nabanggit po ni Honorable Senator J B, very clear. Nag-counterflow yung rider do sa Skyway. So kung gagamitin po ng pulis, ng H P G particular, yung nag-conduct na investigation doon, yung dedication to public service, common sense, hindi dapat kinasuhan yung driver ng Innova.
Meron tayo ditong taga-D O J. Okay. See, uh, I'd like your opinion uh, dito sa pinag-usapan natin. Uh, your Attorney Albert Ignatius Aragon the Second. Okay. I- Doon ako na medyo nabulabog sa sinabi ni Senator J V, nakaparada lang yung truck, Kasi may binababa na gamit, nasa tamang parking, tapos meron isang motor, lasing, binangga niya yung truck, namatay siya. Eh bakit kailan makulong ng driver? In the first place, hindi naman siya moving. Nakaparada lang siya doon. So anong stand ng D O J tungkol dyan? So anong gagawin ng police? Eh may namatay.
Eh, Your Honor, they should release the if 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 they find that uh, the driver has no liability, then they should release.
Upon investigation, wag nang sampahan ng kaso. Is that what you say? Upon investigation that you found, the police found out na i- walang kasalanan yung driver, wag nang ikulong.
Yes, I yes, Mister Chair. Yun po ang dapat, Mister Chair.
Okay. Colonel?
Sir, ah, kung ganun lang din ang kwan ng ah, D O J, sir, ah, mas maganda rin sa amin yun on, our- on our part. Kasi ah, sa kanila rin kami nagre-rely, sir, eh.
It's about time na baguhin ang batas related sa mga road accidents. Kawawa talaga mga driver na wala namang kasalanan dahil sa mga kamote na driver or riders. Tama po yan. I think ganyan sa U S. May napanood ako na namatay yung tao na tumawid sa highway nang masagasaan ng kotse. Sabi ng police officer after a short investigation, "You can go now, sir, because it's not your fault." Tama yung police. Dito kasi, maraming police gusto pagatasan yung driver maski di niya kasalanan. Nag-drive pa ng maayos, tapos biglang may sumulpot na kotse nag-counterflow. Nabangga ka, makukulong ka pa. Grabe ang abala sa pamilya na yung drive ng maayos. Exactly. Dito lang yan sa Pinas na ikaw ang binangga, linaw na, hindi mo talaga kasalanan, ikaw pa makasuhan at makulong. Dapat ang kasuhan at ikulong yung bumangga at sumagasa. Palpak na towing. Hinila pero dyan lang nilagay sa kalsada. Hindi nila inisip na meron pwede madisgrasya. Sabi po Cong Bosita, sana lahat ng nakaupo sa gobyerno ay katulad nyo. At dapat matuto yung mga nagpapatupad ng batas na hindi naman makatao. Negosyo nga kasi kaya ganun. Negosyo eh, kaya ganyan nilalagay para malaki bayad. Grabe, biruin mahigit sandaang libo tumataginting. one thousand per hour pa naman. Kaya nilagay talaga yan dyan. Ganyan sila kagarapal. Maganda yan, Senator, na baguhin yung batas talaga kasi kawawa naman yung mga walang kamalay-malay at walang kasalanan. Paano na lang yung mga pamilya niya na nasa bahay na siya lang ang inaasahan? Yes, Senator J B, you're true. Saludo po talaga kami sa inyo, Sen. Napaka-unfair sa isang driver yung ganyang klaseng insidente na walang kasalanan kinukulong. Sana mabago na yung batas na yan na di makatarungan. Tapos, Sir Idol, kawawa yung nananahimik ng mga driver. Kulong agad. Bulok na bulok na yung mga sistema yan.